Mga ayan, adobo po.
Biyahe, sama ka.
Native chicken yata ito. Tapos may pinatong na okra sa
Kaibigan, puso'y ginto, pusong palaban.
sa Kurape, kain na. Ayan, shout out po, kain po tayo.
Kabayan mo kami sa biyahe pagmamahal.
Kutsara.
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
Sabaw. Ayan, shout out po, kain po tayo.
Ramen.
Kuya Au
Mga ayan, adobo po, native chicken yata ito.
biyahe, sama ka.
Tapos may pinatong na okra sa
Kaibigan, puso'y ginto, pusong palaban.
sa Kurape, kain na. Ayan, shout out po, kain po tayo.
Kabayan mo kami sa biyahe pagmamahal.
Kutsara.
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
Sabaw. Ayan, shout out po, kain po tayo.
Ramen.
Kuya Au Vlog, ingatan.
Baka na, dali mo din eh.
Salamat po
Yung, yung may dahon-dahon, ano?
sa puso ninyo, kaibigan
Ayan, kain po tayo. Kain po tayo.
Eh.
ginto.
Ayan, may okra po.
Piyata, biyahe, pagmamahal, kaibigan, palaban.
Paano ba? Hindi tayo kita.
Ikaw lang, Panginoon, aming sandigan.
Chester, tayong kutsara.
Kuya Au Vlog, ingatan.
Ayan, kain po tayo.
Ano ba yan, live?
Oo, live tsaka video. Kutsara.
Salamat po sa puso ninyo,
Ay,
Pangalan ito, tuloy ka na ba? Kutsara doon, Chester.
kutsara.
kaibigan ginto.
Wala ba sila?
Kain po tayo. Okra.
Biyahe, pagmamahal, kaibigan,
Yun yung sa'yo, yes sir.
Niluto ba okra? Hindi.
palaban.
Okra.
Ikaw lang,
Pinatong ko lang ata eh.
Eh, oh, pinapatong ko lang
Kain po, kain.
Panginoon, aming sandigan.
talaga yan para
Kuya Au Vlog, ingatan.
Pakalay mo.
Adobong native po, oh. Eh, ayan, oh.
Ingatan.
Kain, kain po. Hindi ko, hindi ko kayo masya-shout out.
Kaya ko nung may tubig. Tubig. Hindi, hugasan.
Sili may kulang. Ano?
Kaya nga eh. Nak, tumingin ka nga ng sili do kay Tita Lotlot mo side oh.
Until the end.
Wala nga.
Small love sent from above.
Hindi ka kumain ka na rin ni Saido.
We are All black, Kuya All Black, all over the world, little children sing.
Kinakain mo, Himay?
Kind everywhere,
Pag ako po ano?
Magka mo.
our hearts so fair. Corner of the world, this is the pearl.
Ikaw na side na. Ay, kuha ko muna.
Kuya All Black, Kuya All Black, all over the world, little children
Hindi na umabot yan.
Ay, nakadama.
sing.
Puro okra. Para masarap.
Kaya mo kumain ka na tuloy.
Kuya All Black, Kuya All Black,
Kain po.
Masarap siya na to.
blessings for you. A simple gift is true.
Kain po sa labas.
Ooh, mm.
Sa kanto po.
Masarap naman siya.
Kain po, kain, kain.
Kahit ganyan.
Kain po tayo. Off na natin to.